So, good morning. Meron tayong service dito sa ating customer. Ang motor natin ay Keyblade. So, ito yung status ng kanyang panggilid. Yan, may taniman ng gabi. So, yan. So, ito lang yung mga naging problema ng motor niya. So, ito yung common problem ng ating motor. Yan, ito yung sa kicker, kaasawa nito. Yan. So, ito yung mga mapapalitan ninyo. Sir, may tama yung ano mo, starter Bendix mo. Ito yung nakakalansing, oh. Yan. So, ito yung may...
Kaya pala pag, eh, minsan ay pag ako na naglulusong ay may, maingay.
Oh, ito nakakalansing yan.
Naubo.
Yan. So, ito starter Bendix. Bumigay na. So, ito yung <laughs> na nahuni na.
Oh, may nagano na.
Tapos ito, flyball.
Bibili nga.
Uh,
Malambot pa lang yung gulong.
sir, may tama yung ano mo. Nasaan yun?
Yung kicker?
Ito, ito, kaya hindi siya siguro na masipaan.
Oo.
Ito yung sir, ayun, nabasag na, oh.
Malambot pa yun sa loob. Ano din pala. Tsaka parang pudpud na din ate.
Yan, ito.
Pudpud na.
So, kaya hindi siya nabalik, oh.
Yun na, balik tayo.
Hmm.
Ginanto ni Kuya. Wala-wala ka kasi. Ay, kasi Kuya.
Hmm.
Di ba, bulgan, bulgan, di ba pa ano, malambot.
So, yan lang yung uh, common na nasisira sa ating Keyblade kapag matagal na.
Wala, wasak. <laughs> Tungo ni ate.
So, ito pang issue ng Keyblade natin, nalaki yung butas ng Bendix drive.
Ah, laki na.
So, ito, nalaki.
Buo na din pati daw kukunin mo.
Oo.
Yung sa kicker.
Yan. Mangyayari yan, oh.
Yun yung natunog siguro.
Yan, oh.
Ito daw po yung dagat.
So, malaki yung butas ng ating. So, papalitan mo rin din dito, sir, ito. Tapos to.
Iba pa yung presyo niyan, kuya.
Yan. Oh, magkaka, bawat, bawat ano po niyan, magkakaiba ang presyo.
Eh, meron na sa inyo kayo dun sa stock sa S Y.
Ah, i-order natin. O, di ba, padala na ni Sir Maki yung quotation, sir. Yan. Ito lagi magkasawa ito, sir, ha?
Pagkalagay ng
Kasi, oh, pudpud na.
<laughs> Unahin mo.
Huwag ka naman na maganda. Ito na lang muna.
Huwag ka na lang muna mag-cover. Magpiyesa.
Ito na muna ang unahin.
Mag, magpiyesa ka muna ng motor.
Magpiyesa ka muna.
So, yung belt.
Saka tayo wala nang bigla gagawin mo may motor.
Yung belt mo local.
Local?
Ano, sir?
Mga three months lang yan.
Hindi, matagal na yan.